Hello, what's up mga idol? Nandito tayo ngayon sa garage. Ayan, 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 ayan. Ayun, si Lodi. Silip-silip na, silip-silip. Ah, napakadaming sopa rito. Ito yung mga tiyanggi. May component. Ayan na, ang ganda na. Mga printer. Napakadami. Halo-halo. May mga computer. Di ang gumana, Lodi. Di gumana. Lalaglag yung barya eh. Ay, si Master Wallet. May nabili pala siyang bike. fifty, pwede na yung fifty.
one hundred daw eh.
Ha?
one hundred.
Ah, logi ka dyan. Ngayon ang klase yan. Mumurahin lang yan.
Maganda lang forma, ano?
Pambata lang yan eh. Tama yung tuhod mo dyan sana. Ay, mga idol naman yan.
Hindi, tataas siya. Upuan.
Tama, dikit na. Haba pa naman ang tuhod mo.
Hindi, tataas siya.
Ha?
Tataas. Ang tataas yan eh.
Test, oh, testingin mo. Kung tatama.
Kaya nga.
Tama yung tuhod mo dyan. Pambata yan eh.
Pangit. Kala ko maganda pag forma.
Oo.
Kaso, sabi ng Lodi, pangit nga din eh.
Parang B M X. Ha?
Pangit nga din daw.
Mura lang yan eh. Hindi yan alay, baka lang yan. Ha? Oo. Yung may nakita akong tripod dito. Ito.
Tripod.
Astig nito, oh, robot.
Pwede kang gumawa ng pelikula. Ah, meron dito pang ano.
Ito, lalaki ng mga T V rito. May Pioneer doon na, ano. Speaker, oh. Bosch. Bosch. Apat na peraso. Ah, home theater. Ito yung mga computer. Oh. Bye, bye, bye na mga idol. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye.